Asan yung sombrero mo?
Baby!
Anak, bra, walang ano kayo.
Tum tum tum, lemon, tum tum tum, mon, lemon, mon, mon, mon.
Saan yung ano mo? Wala yung sombrero niya dito.
Ito na sombrero na lang, Papa.
Baba, Baba,
Okay, parehas tayo red. Red.
Pakita.
baby, baby,
Pintura ko.
Mama, Mama, to mama, Mama, to mama,
Tigawat ako, bakit?
Look, look. Wow! Ang pogi naman yan. Hmm.
nine,
No more, man. No more, baby.
nine,
Jumping on the bed.
baby,
Ah, no more baby jumping on the bed.
one, two, three, five, three,
One, two, three, four. No more baby jumping on the bed. One,
one, two, three, and one come back.
two, three. Jumping on the bed.
Bed. <laughs> Oh no,
Okay, saan tayo pupunta? Bili ng ulam. Bibili tayo ng ulam.
huh?
<laughs> Ano ba sinasabi mo?
No, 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 no,
Ah.
no.
Buti may inihaw.
Ayaw.
Buti may inihaw.
Stop, stop, stop. Ayaw, ayaw.
No more jumping, jumping on the bed. Yeah. Wee.
Mantay, mantay.
Wee. Ha? May motor, may motor.
Mantay.
Antan.
Mantay, mantay. No, no, mantay, mantay.
Ah, oo. <laughs> Walang magawa eh. Ano, Papa, wala nang ibang ano. Kumakain na naman eh. Sabi ko, ano ba ito? Nabigyan pa ako ng ano eh. Hindi mo naman tinanong sa akin. Sabi ko ah. Kain ko naman, hindi ko nakain. Nakakain ko rin.
Ayaw.
Tay, ikaw, anong gusto mo ulam, Pa, ikaw ano, ano ulamin mo? Ito ka? Ano?
At
Ano kaya pa? Hindi pa sabay-sabay maluto.
isaw.
Ah, Papa, isaw na.
Manok. Oo, oh, tapos isang dugo. Saan tayo punta? Ha? Saan? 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 Saan tayo punta? Ah, <laughs> andun mama, oh, nag-ihaw. Ihaw dun si mama, oh. Ayan mama, oh. Oh. So, saan tayo punta? Ah. Pompom? Walang pompom eh. Asan na ba yung pompom? Wala naman eh. Hinahanap niya yung ano, yung nagda-drums na umiikot ng November. Ng November one. Ah, ah. Pom-pom daw, pom-pom. Kasi, yung mga umiikot dito, namimi namimigay ng sobre, tapos nagpapakita ang gilas sila. Bumubuga ng, ng apoy. Yung mga bakla. Tapos, grupo sila. Ikot-ikot sila. Kung sino yung nabig, nagbibigay sila ng sobre, tapos, bahala ka kung tatanggapin mo yung sobre. Eh ako, nakasalubong ko, binigyan ng sobre, kinuha ko naman. So ayun, pumunta sila dun sa may tapat ng boarding house namin. Doon sila nag sayaw-sayaw, tapos buga-buga sila ng apoy. Kaya, anong hinahanap mo? Pom-pom? Nang November lang yun. Nang November lang yun. Mahal na araw. Ay, mahal na. Saan?
Yung talaga ka, cash cash din mo akong five pesos. Ay, cash din mo ako ng Daan. Tapos yung sukli. Yung tiger, tiger bite na biscuit. You want? Bibi? What do you want? Yes?
Hindi ko naman yan mahawakan eh.
Oh, lagay cash, cash muna ako para hindi matagal. Maya ha?
Kanino kay Batang?
May baka?
fifty?
one hundred.
Maya?
Tata.
Mamaya na natin yung bilhin. May bigas po kaya?
forty-two, fifty-two.
forty-two lang. Dalawang kilo. Ngayon.
Tata,
Oo, Maya.
Ah, tata.
Hmm? nine six three. No more monkey jumping on the bed. Magkano po lahat kasama tong ano?
Paano yun ano? three three eight.
three three?
Ay, magkano ba?
Dalawa. Tag-isan na. <laughs>
Nine one ninety-four.
Yes. Yes, yes, yes.
May sako po kayo? Malaki lang. Lang.
Ah, dali mo lang.
Walang maliit, malalaki lang.
Thank you po. So, ayun. Mamaya na, pag, pag ano ni mama. Ah, mamaya na, mamaya na. Ano bang bibili mo? Neps? No more jumping, no more baby, jumping on the bed. Up and jumping up to head. <laughs> Nasaan ba mama?
Ay, you're done.
Ano bang pinapabili mo?
Wala, yung payo.
Baba.
Baba, ikaw?
No, no.
No, no, wala ka slipper eh. Di ba? Wala ka naman na slipper. No more than me, jumping on the bed.
Dad, apa tak apa?
Oo.
No, no, tak ada apa dia baby.
Hindi, hindi.
Mama tak, mama tak, mama.
Mama.
Ha? Yeah! Yeah! <laughs> Tuwan-tuwa. Kasi kanina hindi kami bumili.
Magkano to kuya?
Hey.
Eh, dalawa. You want?
Tiger? You want tiger?
Papa, Papa, Papa.
Papa, papa.
Hold mo lang, hold. Hold mo lang yan. Ha? Let's go.
Baby,
Uwi na, uwi na tayo.
baby.
Ah, ah.
No, the baby got on my, no my,
Hmm? No more. No more tiger. No more baby jumping on the bed.
baby, no baby, baby, baby.
Ah, baby. You have two tiger bites.
No, no, my, my, baby.
Yes. Tag-isa tayo dyan, ha? Very good. No more jumping on the bed. Bye na. Yay.
Nana,
<laughs>
Nana,
Yes.
Mama, Bala.
Dapat ang welcome mo ito uubusan ng laman. Ano, hinahanap ko ng barya dyan.
Hi vlog ikaw. Hi vlog. Hi vlog. Hello.
I, I have two biscuit. No open ha. Let's eat muna.
Let's eat, let's eat, let's eat. Eat muna tayo, eat muna tayo.
No, no, no.
Huh? Baby, look. What is this? Baby, look. What is this?
Wow!
What's this?
Dad.
Hot dog. Oh, let's go. Let's eat.
Hotdog nga yun eh. You want hotdog?
No.
No? Okay, that's fine. Okay, okay na. No, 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 open.
Nak, tomorrow mo yan ah.